Alright, sa mapayapang buhay po, tinawag at pinirang. So mga panalig, at nandun po tayo ngayon at dito ngayon ako pupunta. <clears throat> Eh, may ano rin po pala dito mga panalig, yung mga ano dito, gulay. <coughs> Ay mga kapanalig, oh. So ngayon po mga kapanalig at nandun po tayo kanina. At ito rin po yung sa itaas na rin po. Sa, so ngayon po mga kapanalig at nandito po ako sa Trece rin po. So ngayon po naligo rin po ako ngayon dito. Pinakadulo rin po pala dito mga kapanalig eh. Medyo mababaw na rin po dito mga banda. Ayan po. At may gulong rin po pala dito po mga kapanalig ito. Yan rin po. At doon po ako pupunta ngayon. Ayan, doon banda rin po. Parang may mga nararamdaman pa ako dito na kakaiba rin po. Parang may mga nilalang na hindi nakikita rin dito. Kasi may mga nilalang rin sa mga ganitong bagay rin po na hindi rin po na nakikita ng normal na mga mata. Kahit may third eye rin po at hindi rin po nakikita yung mga ganyan rin po. Yung kagaya ng mga ano po rin po, mga tikbalang rin po. Mga tikbalang rin po eh. Eh hindi rin mga nakikita yan, mga duwende rin po. Ayan. Nandito po tayo ngayon sa kagubatan rin po mga kapatid. At baka may, may ahas pa dito. Medyo nakakatakot rin dito yung mga lugar rin rin po dito mga kapatid. Masyadong madamo rin po dito. Eh. Ngayon, wala po akong tsinelas po mga ngayon mga kapatid. Oh. Ayan. Ngayon, doon po tayo ngayon pupunta po. Parang nakakatakot dito mga kapatid. At ngayon lang po ako nakapunta dito. Dito mula po, dito mula po, dito banda po. Masyado matubig rin po dito mga kapatid. Ay, mga ano rin po, banda rin po dito mga kapatid eh. Medyo mababaw na rin po dito.
Ayan, maganda rin po pala dito mga kapatid eh. Parang kagaya rin po ito sa probinsya rin po namin mga kapatid. Ako rin po pala mga kapatid eh, tiga Samar rin po ako. Samar Leyte rin po ako mga kapatid. Eh, sa amin sa lugar rin po eh, marami mga mga kukulam rin, mga gumagawa ng mga hindi maganda sa mga tao rin po. Nag, kagaya ng mga palipad lang din po. Ayun, mga kagaya rin po niya mga kapatid. Nagpapalipad rin po sila ng palipad hangin rin po mga kapatid. Okay, so ngayon po mga kapatid at babalik na rin po ako sa aking pwesto yung mga pina, pinaliguan ko po ngayon po. At mga napakaganda rin po dito mga kapatid, mag-explore rin po dito mga kapatid oh. Yung kakaiba rin talaga dito ang lugar rin po dito mga kapatid. Napakahirap pa rin po pala dito mga kapatid kung gugurin to kung sakali rin po. Huwag sana rin po. At napakadelikado rin po pala dito. Nandito yung mga banda rin po dito. Mabuti na lang yung matigas na rin po dito yung mga bato rin po dito. Yung mga, para mapundasyon rin po dito yung mga gilid rin po niyan. Ayan po. Eh, gusto ko sana pumunta rin po yung nakadulo rin po niya mga kapatid. Eh, magand ang napakaganda rin po doon sa pinakadulo rin po niyan. Ayan po mga kapatid eh. Parang nasa probinsya rin po tayo mga kapatid eh. Ay, yung sinabi ko rin po sa inyo mga kapatid eh, tiga Samar rin po ako. At Samar, eh, Samar Leyte lang po ako. Sa Leyte po mga kapatid ay nakapunta na rin po ako doon eh. So ngayon po mga kapatid at babalik na rin po ako sa aking pwesto rin po. Ayan. Medyo nakakaano rin dito. Mamaya matusok pa ako. May mga ano rin po dito. Mga banda rin po niya no. Mga pasok-pasok. Ayan, babalik na rin po ako sa aking pwesto rin po mga kapatid. Parang naglalakbay lang po tayo sa probinsya rin po namin. <laughs> Ayan. Medyo nakakaano rin dito, nakakatakot rin po mga kapatid eh. Ayan, mga gubat rin po kasi dito eh. Parang kagaya lang sa probinsya rin namin po. Ayan. May nagtanim na rin po pala dito ng saging na rin po mga kapatid. Oh. Ayan banda oh. May gulong na rin po dito. Ay, ang ganda rin pagkakaano rin dito. Ay, may ibon na rin po doon mga kapatid, mga kapatid. So mga kapatid, at medyo nahilo na rin po ako ngayon at nag-inom rin po ako ngayon. At pasensyaan nyo na rin po ako. Kanina may mga banda rin dito, banda may naligo rin po dyan kanina eh, ngayon. At nag-alisan na rin po sila. Ayun, marami mga naliligo rin po doon banda.
Kaya mga kasamahan ko, mga kapatid eh. Ay, mga kainuman ko rin po yan. Hi James!
Yan, lipat tayo pa pwesto. Doon tayo sa tatlong babae. Nag-game sila, Jill. Lipat tayo doon.
Hey, shout out.
Ah, let.
Ligo na ulit!
Tatalon ako.